Sa pagkakataong ito ay sagutin naman natin ang concern ng iba na bakit kakaunti na ang gustong pumasok sa agrikultura. Una, sapagkat ang mga kabataan ngayon ay hindi ipinakilala ng kanilang mga magulang ni ang educational system ang kahalagahan ng agrikultura. Ang namarali ay ang mga blue collar at saka white collar jobs na gusto nilang pasukin yon. Hindi nila naintindihan na ang agrikultura pala ang siyang magpapakain sa kanila at sa kanilang mga pamilya. Sana ay mahikayat silang pumasok at bigyan sila ng insentibo na pasukin ang larangan ng agrikultura. Pwede naman po eh. May kilala tayong mga kabataan na nagtapos ng kanilang mga kurso at nang pumasok sa agrikultura ay napatunayan nilang mas malaki ang kanilang kinikita sa agrikultura kaysa pumasok silang empleyado. Ang sinasabi nga natin, pag pumasok kang empleyado, ay sigurado ang lagay mo ikaw ay isang alipin. Doon sinanay ang mga kabataan natin na maging alipin na lang ng sistema nang sa ganun hindi sila papasok sa agrikultura sapagkat ang kanilang naiisip pag kapag pumasok ka sa agrikultura, mahina ang kita, ikaw ay dudumihan ang kamay mo at saka ng uh, mga kuko mo, mabibilad ka sa araw. Para sa kanila, hindi glamorous na trabaho yan. Isang bagay na maling kaisipan.